Yan na mga kapuso, ito na po ang Eat Bulaga G M A seven Kapuso G sa Gedli. At nandito po tayo. Ang Gedli, maghahatid ng tulong at saya sa Taguig. Of course, random places, random people. Ready na kami maghatid ng G. Ginhawa. Ngayong araw na ito, umiikot-ikot po kami dito sa may Taguig, sa A F P area or uh, A F P Village ba to, yung lugar na to?
Mm-hmm. Ay, ito po ba yun, Yorme?
Oo. At kasama ko siyempre si Prinsipe Sedi.
<laughs> Ako pa din po si Prinsipe Sedi, dugyot man sa inyong paningin.
<laughs>
Pero malinis naman po ang aking hangarin.
Iyon, no? Nam-nam na nam-nam mo, ah.
Yorme, naku, mas, naku, makakasama din natin ngayon ang Chaleco Boys sa paghahatid ng tulong at saya.
<laughs> Ah. Oo, Chaleco Boys.
Kaya naman, maghanda po kayo kasi mainit ang panahon, kaya mainit din ang pagtanggap namin sa inyo with Chaleco Boys.
Oo. Oo. Nako, si tatay.
Yorme.
Uy, parang tatay ko.
Ay,
Oo. Oh. Tinda. Tay. Ah. Uusog tayo konti para hindi tayo makatraffic, ha.
tatay.
Ah. Buhat, buhat, buhat. Teka.
Ops.
Buhat! Ang lalaki ng katawan ng ano, Chaleco Boys. Buhat! Buhat! Yeah.
Ano, ano, naipit ka?
Okay.
<laughs>
Ah. Tay, dito ka sa kanan. Ah, yan, yan. Yan. Okay. Tay, pangalan.
Elpidio Espinas.
Mang Elpidio, kayo ba'y kamag-anak ni Presidente Elpidio Quirino? <laughs> Hindi.
Hindi, hindi.
Hindi nyo rin inabot yon. <laughs> Mang Elpidio, kayo ba'y may asawa?
Lola ko, mayroon
Oh, buhay pa.
buhay.
Ay, salamat sa Diyos. Meron kang mga anak.
Dalawa.
Oh, may apo na.
Mayroon apat.
Apat. Oo, nag-aaral.
Oo.
Oo. Tay, kanina, paglapit ko sa iyo, may binulong ka sa akin. Sabi, ten years ka na naglalako.
Ten years.
ten years.
Ten years na.
Umulat, umaraw.
More.
Ilang taon na kayo, Tay?
Seventy-six.
Ha?
Sip.
seventy-six, ten years na.
Na ginagawa to, Yorme.
Oh, Tay, pakita mo sa amin yung nilalako mo. Oh, oh, ito.
Ito. Sanrio, ikaw, ikaw.
Sanrio.
Yan, mga clam, mga tali,
Tali.
mga tali sa buhok.
Sa buhok. Oh, ito, mga hikaw-hikaw.
Ikaw, ikaw.
Sanrio. Ito, tali rin sa buhok.
Ah.
Oh, Tay.
Na, naubos ang puhunan. <laughs> Naubos. <laughs>
Sa, sa Tay, halika rito, Mang Elpidio. Saan ka kumukuha niyan? Saan mo hinahango?
Divisoria.
Uy, Divisoria. Mura doon, ano? Oh. Tay, magkano puhunan mo isang kariton?
Sana kung mayroon, twenty.
twenty mil ang puhunan mo.
Mm.
Ngayon naman, yung laman ng kariton mo, twenty mil, magkano naman ang kinikita mo araw-araw?
Kung punong-puno yan, benta, isang libo.
Oh, puno-puno.
Isang libo.
Ganun lang.
Benta.
Ibig sabihin, pag naubos yung twenty mil, Prinsipe Sedi, makakaisang libo siya. Eh, hindi naman mauubos agad-agad yun.
twenty mil, isang libo?
Oo. Maliit lang ang ano niya, tubo. Tay, sa araw-araw, magkano kinikita mo na iuwi mo sa bahay?
Mga limandaan.
Limandaan. Oh, yung limandaan, <clears throat> yung tubo, o kasama na puhunan?
Yun ang kasama na.
Oh, kasi napansin ko, parang pati puhunan nagagalaw mo.
<laughs> Nagagalaw.
Hmm. Pero kailangan kumain, ano?
Kumain.
Tay, <clears throat> sa bahay ninyo, <clears throat> ilan ang nagtatrabaho?
Ako lang.
Ha?
May biyanan ako, ninety-two.
May biyenan pa kayo?
ninety-two.
Talaga?
Kayo pa po yung nagbabantay doon?
Ano pangalan ng biyenan yung ninety-two years old?
Ne, ah?
Ano pangalan ng biyenan yung ninety-two years old?
Amada Sisante.
Batiin mo. Sa biyenan.
Amada Sisante.
Oh, ay, ang sweet naman. Ah, ah.
Ang asawa ko, Corazon Espinas.
Oh.
Peanut.
Espinas.
Tay, napansin ko, parang hirap kayo mag...
Wow, ganda ng pangalan.
Na-stroke ba kayo?
Hindi.
Hindi. Malusog naman.
Malusog.
Oo. Pero tay, ah, mahirap tong ginagawa mo. Mainit, umuulan, kahapon bumabagyo. Ngayon, umaaraw.
Tuloy lang ang tinda ko.
Bakit?
Kailangan, kailangan kumita. Kahit umulan, umaraw, tinda lang ako. Para lang matustusan kong pamilya ko. Ganun lang ang hanap buhay.
seventy-six.
seventy-six. Ten years na ako nagtitinda. Ha?
Tatay, tatanong ko lang po. Sa tagal niyo po nagtitinda, ano po yung nagpapalakas ng loob ninyo para gawin po ito sa araw-araw?
Sa pamilya ko lang. Para kumi-, mabuhay kami. Ganun lang. Kung hindi ako magtinda, wala. Walang maghahanap buhay sa amin.
Tay, Ilonggo ka ba?
Masbate,
Masbate. Oh. Oh.
Bisakol, Bisaya, Bicol.
Mm, Bisakol.
<laughs>
Oh, oh. Oh. Pero, eh, may awa ang Diyos, tay. So, yung mga apo mo, nag-aaral naman.
Dalawa.
Dalawa, aral naman sila.
Oo.
Eh, paano yun? Nagpasok ka, may gastos na naman.
Gastusan nga, problema yan.
Hmm.
Pro- problema gastusin.
Tay, tanong ko lang, kung ikaw lang ang naghahanap buhay, paano pag may sakit ka? Hindi ka makakapagtinda.
Yun, yun ang problema. Kailangan uminom na ng Neozep, Bioflu <laughs> para lumakas, para makapagbangon. Pag hindi ako nagtinda, wala kaming kakainin. <laughs> Ganun lang ang ano, kailangan sikapin ko magtinda para mabuhay kami. May biyanan ako, asawa, anak.
Apo.
Eh, tatay, uh, kung sakali lang po, Yorme, ah. <laughs> Naintindihan kita, Yorme. I love you, Yorme.
<laughs> Ang tatay ko kasi ganun oh, nung araw.
Opo. Kung sakali po ba, para po kung sakali na hindi na kayo maglako, meron po ba kung sakali magbebenta ng pagkain, ganun, mag magnegosyo na lang kayo sa loob ng bahay? Pero may kaya?
Hindi, hindi pwede. Kailangan maglako ako. Kailangan. Walang, sa pagluluto, wala. Kailangan nito.
May pwesto ka ba sa bahay na pwede maging sari-sari store o tindahan?
May bahay ako doon sa kalsada. Kaya lang, problema ang puhunan <laughs> kung magtinda ako.
Hmm. Pero may pwesto ka sa ano?
Ito lang.
Sa
Diyan sa Palakulako.
sa bahay may espasyo ka.
Maliit, maraming motor na nagpaparada.
Oh, di bale.
Kaya mahirap din.
Pero kayang-kayang gawa ng paraan, tatay.
Pwede rin, siguro.
Tay, paano, ma matanong ko lang, paano pag may selebrasyon?
Pero kung
Paano kayo naghahanda? Halimbawa, Pasko, uh, birthday.
ayon lang, ba, tama lang na makakain kami.
Hmm. Parang normal na araw lang na kainan.
Norm, normal lang.
<laughs> Para sa amin lang, boy, nung araw. Tay. Eh.
Basta ito ang hanap buhay ko. Basta ito ang hanap buhay ko.
Siya lang yung naghahanap buhay eh.
Mm, mm. Yung mga anak mo, hindi pa pwede magtrabaho.
May mag-aasikaso sa anak din niya. Maghatid sa eskwela. Wala na. Ako lang.
Mm.
Paano niyo po pinagkakasya, tatay?
Tama lang.
Tama-tama.
Yung kasya lang, ayos na yan. Makaraos lang isang araw.
Mm. Tay, nagbabayad kayo ng upa?
Nakasanla sa amin yung bahay.
Nakasanla yung bahay nyo?
Parang nakasanla sa amin. Sinanla sa amin.
Ah, sinanla sa inyo.
Mm.
Mm. So, sa inyo yung bahay, hindi kayo nagbabayad ng upa?
Hindi, kuryente lang.
Yung kuryente lang. Magkano kuryente mo?
Ngayon napalaki, one six,
one six. Ang tubig?
eight hundred. Dalawang buwan yun.
Mm-hmm.
eight hundred, four hundred ang isang buwan.
Mm. Mm.
Hindi biro ang buhay talaga, Yorme.
Talagang ano. <laughs> Ah.
Kailangan magtinda-tinda ako, maglako para may makain kami.
Hmm. At seventy-six years old.
seventy-six na ako, pinagmamalaki ko rin ang sarili ko. seventy-six ako, kaya ko pa magtinda.
Ano pang balak mong itinda?
Yan.
Bukod dito.
Wala na siguro dahil masaya na ako dito.
Masaya ka na sa ganito. Kasi magaang kahit papaano yung paninda mo.
Magaan, tulak-tulak lang ako.
Hmm.
Basta maparami lang itong paninda.
So, ano po yung mabenta dito, tatay?
Lahat yan, hikaw.
Ano yung pinakamahal dito?
Eh, mga ponytail.
Ito, ito yung ponytail. Magkano po ito?
twenty yan, tinda ko.
Pag sa twenty po, magkano ito sa inyo?
Ang puhunan ko, sampu.
Tapos may mga sabon din si tatay. Ano to? Homemade po ba to, tatay?
Hindi. May naglagay lang sa akin. Ito ang mga paninda.
Karayom.
In fairness dito, Yorme, gluta tawas.
Karayom yan tayo, di ba? Hmm.
Ngayon lang ako nakita ng ganito.
Tawa. Oh. Ito, sinulid. Sinulid.
Sinulit.
Mm. Mm. Mm.
Sabi daw, uso daw yung gluta tawas para doon sa mga pangit.
Mm. Mm.
Grabe ka naman, ate. Walang pinanganak sa mundo na itong pangit. Ugali lang meron. <laughs>
Mm. Halika, tay. Maupo ka saglit. Maupo ka. Upo tayo, ha? Dito sa kariton.
Eh sige, tatay. Hawakan ko.
Ayan. Ayan, hindi pala ako pwedeng umupo. Tay, etong uh, Eat Bulaga G M A seven Kapuso. Ha? Uh, may, nababalita mo?
Nababalitaan ko ngayon eh, na kayo
Nabalitaan niyo po, tatay.
Nababalit?
ang mag, kayo ang mamumuno dyan sa Eat Bulaga.
Oh, talaga? Oh, sila.
Nabalitaan ko.
Nabalitaan mo.
Mga na, isang linggo na siguro ngayon.
Talaga? Nabalitaan mo last week?
Yan.
Akalain mo ikaw na ngayon?
Tatay.
Hindi ba? Hindi ba?
Tatay, sasabihin lang po namin sa inyo na,
Di ba? Oh, oh, nakakatuwa naman.
Yorme, totoo po ang balita, tatay.
Oh. Oo. Dahil ito na, magkakatotoo na yung nabalitaan mo. Ha? Si Sedi ang mamamahala ng Eat Bulaga.
<laughs> Para mahirap ata yan.
Hindi, kay...
<laughs>
Eh, mabigat, mabigat. Hindi kasi boy, naalala ko tatay ko eh.
Opo.
Yung tatay ko matanda na rin, nagtatrabaho pa sa pier.
Yes po.
Mahirap yung trabaho sa pier eh. Ah.
Malakas ang buhat doon.
Malakas.
Mabigat ang mga bini, binubuhat.
Yeah. Oh. Naalala ko lang bigla tatay ko. Okay.
Ngayon, Yorme, pasayahin na natin si tatay.
Tay. Ah. Oh, tay. Ito na, tay, ah. Una. Ay, ikaw muna, boy.
Ang, oh, sige po. Okay. Ang panimula, ang magbibigay po sa iyo, walang iba kundi si Chaleco Kokoy ng Bingo Plus!
Ayan, para sa iyo po yan, tatay. At syempre, panalo kayo dito sa G sa Gedli at kahit nasan kayo, pwedeng manalo ng more than fifty-four million pesos jackpot sa Bingo Plus. Piso lang, pwede na sumali. Visit Bingo Plus website. At tatay, syempre, pag nasa bahay po kayo, no, pwede nyo po itong ibigay kay Missus o kahit kayo po magagamit ito. Zonrox Multi-Clean! Ang magbibigay niyan ay si Chaleco Habibi. At tatay, para meron kang pamalit naman, tatay, meron ka pong rare na rare G sa Gedli t-shirt. By Chaleco Tito Kimps. <laughs> Ayan. I love you, tatay.
Okay, Tay. Oh, Tay. Okay lang yan. Tay, special ang araw na to. Ha? Merong special na regalo sa iyo ang G sa Gedli. Tay.
Di celebrate.
Ha? Basta ganito, ha? Itabi mo to. Okay? Ah, pambayad mo ng kuryente, isang taon. Ha? Bili ka ng bigas. Ah, sako-sako.
Bibili ko puhunan.
Oh, muna, bibi- hindi, ito
Puhunan.
Puhunan.
muna, Tay.
Oo, tay.
Bili ka ng bigas, mga pantatlong buwan, ah, dalawang sako.
Bigas.
Tapos, may pampuhunan ka pa. Okay? Prinsipe Sedi,
Yes po, Yorme.
mauna na eh.
Mauna na eh.
Bigyan mo si tatay.
Yes po.
Bigyan mo si tatay ng fifty thousand pesos.
fifty thousand pesos! Dahil mahal na mahal ka ng Eat Bulaga. fifty thousand pesos! one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. But wait, there's more! Nakamunok ako na mabilis. thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty thousand pesos!
Merry Christmas!
Merry Christmas.
Maaga dumating ang Pasko.
Maaga.
Ha?
Bukas, ibibili ko na kagad ng paninda.
Aha. Ha?
Bukas, paninda kagad.
Oo.
Ninda,
Punta ko Divisoria bukas.
Tapos bili ka ng bigas.
bili ka ng bigas, tatay.
Dalawang sako.
Oh, bigas.
Mm.
Tabi mo na sa bahay.
Oo.
Para tapos tabi mo yung pambayad ng kuryente.
Bili ka ng fried chicken.
Oo.
Ha? Oh, tapos bili mo ng regalo yung mga apo mo.
Oo.
Ha? Yung mga apo mo. Ha? Huwag mo kakalimutan.
Oo.
Masaya ka ba?
Masaya.
Ah, anong masasabi mo sa Eat Bulaga?
Maraming salamat sa Eat Bulaga Bago.
Yorme, President,
Oo. At, at sa Diyos. At sa Diyos.
ang aking presidente.
Di na yun, tay.
<laughs> Presidente sa Eat Bulaga, pwede.
Kalimutan mo na yun. Masaya na ako dito. May tulong at saya. Happy na ako.
<laughs> Presidente ng Eat Bulaga, tatay.
President talaga.
Yan ang president namin.
Oo. Tay, happy ka ba?
Happy.
Magpasalamat ka sa Diyos, ha? Ha?
Salamat sa Diyos.
Oo. Sige. Ha?
Dumating ang Eat Bulaga bago.
<laughs> Yes.
Oo. Bigyan ka sana ng Diyos ng lakas ng pangangatawan. Ha?
Sana, sana malakas pa ako.
Oo, may awa ang Diyos.
Lalakas pa yan, tatay.
Ha?
In Jesus' name, amen.